I now confirm you as graduates of the Certified Nursing Assistant Program.
Sa ilalim ng panawagang Alay sa Diyos at Alay sa Bayan ng ating butihing Governor Ricarte Dong Padilla, kami sa C N P H ay hindi nagsasara ng tenga sa hinaing mga pasyente. Pero hindi rin kami bulag sa pagod at sakripisyo ng ating mga health workers. Bilang tagapamagitan sa kalusugan, tungkulin namin ipagtanggol ang karapatan ng pasyente. Ngunit obligasyon din naming pangalagaan ang dignidad ng mga naglilingkod. Ang isang tunay na, na certified nursing assistant ay hindi sumusuko. Naglilingkod pa rin, tahimik, tapat at totoo. At sa bandang huli, kung pipiliin ninyong magsilbi sa bayan, bayan muna, please, bago ibang bansa. Gawin ninyong alay sa Diyos, alay sa bayan ang bawat shift, bawat pasyente, bawat araw ng inyong serbisyo.